Uh, bibili sana ako ng fake news.
Pinky Amador, fake news raw ang negosyo ni Anthony Taberna. Tinawag na fake news ng aktres na si Pinky Amador limampu't siyam ang negosyo ni Anthony Taberna na Ka Tunying's sa pamamagitan ng isang reel. Mapapanood sa naturang video ang paglapit ni Pinky sa isang stall ng Ka Tunying's habang nakafocus ang camera sa logo ng negosyo na ito ni Anthony Taberna. Hirit pa ni Pinky, "Bibili sana ako ng fake news," tinuro ang logo ng negosyo ni Taberna. Tila ang pasaring na ito ni Pinky ay hindi rekta sa negosyo na Ka Tunying's, kundi sa may-ari nito na si Anthony Taberna. Kung ating babalikan, tila naging laman ng mga balita si Anthony Taberna matapos nitong puntiryahin si Senator Risa Hontiveros at pinagpilitan nitong mayroong insertion ang senador sa national budget batay sa dalawang libo dalawampu't limang G A A o General Appropriations Act. Ani Anthony. Sabi ni Ping, halos lahat ng senador may insertions. Sabi ni J V, lahat ng senador may insertions. Sabi ni Risa, wala akong insertion. Agad naman na itinanggi ni Senator Risa ang mga alegasyon na ito ni Taberna at agad na naglabas ng kanyang pahayag noong Oktubre three. Ani Senator Risa, "Wala po akong B CAM insertions, wala sa unprogrammed funds. Period. Isa pa, hindi ako pumirma sa B CAM at bumoto rin ng N O sa kontrobersyal na dalawang libo dalawampu't lima budget." Nanawagan naman si Senator Risa sa social media na huwag agad maniwala sa mga pasaring na ito ni Taberna dahil ito ay malinaw na fake news. Kaya bilang taga-suporta sa mga adhikain ni Senator Risa, dito na naglabas ng kanyang banat at pasaring ang actress na si Pinky Amador sa pamamagitan ng isang reel video. Marami naman sa mga netizens ang natuwa sa patama na ito ni Pinky kay Taberna. Ang video na ito ay nakapublish na rin sa Reddit at mayroon na itong libo-libong views. Mababasa rin natin sa komento ng mga netizens, published as is, ang tungkol sa negative feedbacks nila sa negosyo ni Anthony na Ka Tunying's.